Ngayon. Ay, umpisa na po tayo magtupad. Ready na kayo mga lods. Alright. Uy. Ay, nahuli na yata ako ah. Doon na kaya mga kasama ko. Ay, istorbo. Tumatawag pa. Huh? Ano ka talaga oh. Ano kaya to? Hello? Pare rin. Diyan na ba kayo? Oo, oh, eh, papunta na rin ako eh. Wala nga akong motor. Nagbike lang ako. Kompleto na kayo dyan? Eh, porma-porma ko pa oh. Oh, kompleto pa ako. Kasi hindi yata tayo babayaran daw pagka naglinis tayo, nagtupad tayo na. Hindi tayo naka-uniform. Sabi ni Madam Primicias. Oh, sige, sige, sige. Papunta na ako dyan. Sige, sige, sige. Sige, oh! Sige.
えええええええ。
Hmm, istorbo to mga to. Aray ka! Oh!